Ito mura to, oh, kaysa dito. Oh, mas marami pang laman to. At saka mabula to. Grabe ang bula nito. Hello guys, for today's video, andito ako ngayon sa labas. Kasi naubusan kami ng budget ng alaga ko. Ngayon kasama ko siya ngayon. Ayan, at uh, ang sarap ng hangin. Dandahan lang ako. Siyempre kasama ko yung alaga ko. Open na ba? Kasi sala eh. Hey, here, here. Where? Hina. Ha? Another side? Dire lang ta, hamodi. Ayan, dito na lang kami. Hmm, ayan. At, uh, ay, ang sarap ng hangin. Grabe. Nakakaputi pala yung hangin. Walang init. Oh, wala talaga siyang init. Ang sarap ng hangin. At ngayon, dala-dala ko siyempre yung susi ng bahay. Of course, yung, uy, yung, uh, of course, yung card. Ang daming kalapati dito. <clears throat> For uh, second time na ako ning lumabas kami ng alaga ko na ganitong oras. Na ang oras dito is alas dos ng hapon. So, yan at uh, tingnan nyo. Nakakaputi pala. Masyado maputi <laughs> naman tong ano ko. <laughs> Ano ba nangyari dito? Ayan. Puting-puti ako dito. <laughs> Ag- Agulat ako dito sa camera ko. Hindi ko na mapindot-pindot kasi naumpisahan ko na yung aking <laughs> ano eh. Oh. <laughs> Oh, diba? <laughs> Yan ang aming bahay doon, oh. <laughs> Nawala kaming manok, wala kaming wala kaming merienda. Kaya lumabas kami. Ikotin natin. Lahat na madadaanan ko, akin yan ha. Lahat na madaanan ko yung, for example, yung masasakyan, yung mga lupain. Ayan, akin yan, dali. Kuha ko ng manok kasi wala na kami manok. Sakto, oh. Mayroon seven hundred grams. Itong gustong gusto ni Babaw. Gawin ko pala yung tatlong to. Gawin ko talang tatlo to. seven hundred grams. Tapos, kuha ko ng itlog kasi wala na kaming itlog. Oh. Yan, ilalagay ko yun dyan. Hoy, marunong ka magtagalog? Hoy. Hoy, tingnan niyo, oh, oh. Nandito ako ngayon. Wala. Oh, ang gwapo ng tagaluto ng tinapay. Tingnan mo niyo naman, oh. Oh.
So bago lahat yan, magkalimutan. <laughs> Pagkuha ko ng toast bread. At saka of course, burger bread. Ayan. Mag-hi ka muna dyan. Hi! O, mag-hi ka dyan sa mga ano ko. Ayan, ayun oh. Hi! <laughs> Shukran. Kuha ko nitong Lipton. Ano to? Ito na lang medyo mura-mura. thirteen. Pareho lang sa thirteen. Ito na lang. Olive oil. Tapos yung mantika. Kuha ko mantika. Konti lang. Ayan na siya. Ito, Lipton. Nakakuha nga ng Lipton. Ito, Lipton. Siyempre, kuha tayo ng sugar. Ito, oh. Ito siya. Ito na lang. Ayan ang sugar. Ito, mura to, oh. Kaysa dito. Oh, mas marami pang laman to. At saka mabula to. Grabe ang bula nito. Yung pinamili ko. Ngayon, kukuha tayo ngayon ng M M. Asan yan? Ito. Paborito ng aking alaga. Ayan. Dalawang bread. Ito siya. Uh, we have three pieces chicken. Merienda. Um, Lipton. So guys, pauwi na kami. Ayan na, nakabalot-balot na oh. Ayan, ito yung manok, yung asukal, as, anong asukal? <laughs> Parang lasing. Ang itlog nandito. Ayan, ganito ginagawa ko mga lalabs. Para naman eh, lahat ng mga binibili ko, kinakarga ko dito sa wheelchair ng alaga ko.